Hi guys! Welcome to my vlog for today's video, guys. Kahit nasa bahay lang tayo, mag-exercise tayo, guys, kasi hindi kami nakapunta ng arca. Kahit 30 minutes lang ang exercise. Samahan niyo ako mag-exercise, guys. Diri ka. Diri oh. Tapad. Tapad diri. Yung kapatid ko rin, guys. Ayan, hindi siya nagpakita. Nasa gilid lang siya. Kasi hindi man lang kami nakapunta ng arca. Sabi ko, kahit nasa bahay na lang. Kunwari, tumatakbo ako, guys. Parang tuloy-tuloy din ang jogging. Kasi kahit nasa bahay, nag-exercise.
Aray! Umalis ka dyan, te! Alis dyan!
Hindi naman siya nakita ah.
Eh, dyan maungaron.
Yang meron.
Unsa man kadara pa. Para ka man Tayo-tayo ra.
Nasa gilid na siya. Ayaw niya. Nasa gilid na siya. Exercise.
Nagkadiyot ako. Pero ano kaya laptop lagi?
Ayaw.
Ano sa? Ha?
Si brother, ganon-ganon lang daw siya. Hindi ko pa talaga abot yung paa ko, guys.
Ano?
Kailangan abutin ko yan.
Ah, abot ma. Yan.
Hindi pa rin.
Hmm?
Pareho ta. Man ang sakit ang kuan. Kay hindi pa man maabot. Hindi pa rin abot, guys. Kailangan araw-araw mag-exercise. Ganyan. Kahit nasa bahay lang. Para matrain yung katawan. Kasi ito, pang ano ito, pang training. Pero, tingnan mo guys, pumayat na ako. Oh, dati mataba, malaki ang bilbil. May bawas na rin siya. Dati 60 ang baywang ko. 60 ang baywang ko. 60 ang timbang ko. Ngayon siguro, nung nakaraan 52. Baka 50 na lang siguro, guys.
Guys, natulo na yung pawis ko. Okay guys, thank you for watching. Please like, comment, share, subscribe, and click notification bell for more updates on my upcoming videos. Bye-bye.